Let's eat. Kain na tayo, guys. Pati ang aming bodya, kakain din. Ito gawa ng aming chef, si John Rick.
Già c'è.
Hinihingi ng aso yung aking pagkain natin dyan.
Questo è tuo.
May kutsilyo pala dito eh.
Prego.
Mm-hmm. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.
Amen.
Signore, grazie nel cibo che stiamo per prendere, concedilo a coloro che non ne hanno. Amen.
Amen. Bon appetito, guys!
Guys lang, yung mga babae.
Gays.
Guys. Guys, guys.
Doy, ayaw mo doy? Tayo, may pusit dito. Ay, may baboy kami. Halika na.
Nakunat yung fruits mozzarella na nainit.
Gusto ko morbido.
Ba't ito mo?
Ha?
Ba't ito?
Kaya nga ako nagtatanong, bakit ibang kulay ito?
Nasunog yan. Siguro.
Baka ito integrale. Ay, boh.
Alam ko yun yung cereale.
Baka integrale cereale.
Yan nga.
Hindi ito integrale, ay hindi ito cereale.
Riposto.
Ano, yung binigay sa akin ng senyora noon, ito.
Qua c'è mozzarella.
Sabi,
Metti.
ba't mo nilagay?
Lui no.
Ah, wala sa kanya. Mozzarella pa, oh. Walang mozzarella yan.
Saan? Hindi healthy yan. Mo.
Hindi ka?
Hinawakan ko ng ugat. Saan ka galing?
Sa CR.
Liitan mo lang subo mo, makikita ka. <laughs> Baka meron na naman yung labi ko.
Ito na. Tanggalin mo muna yan. Parang ano yan eh. Lumalabas ang ganda mo pagka...
Wala na guys.
Sobrang ganda kasi.
<laughs>
Guys, nabagsak guys. Patapos.
Damit mo guys.
Si mama guys, patay na.
Ha?
Mura na di ba si guys? Ito lang ang namin dinner. Pane integrale. Eh, pane cereale.
Whole wheat. Whole wheat. Masisira kaya ang ipin ko?
Lalo nang malaking kagat mo.
Tinapay, pinalaman na ng karneng baboy. Ito ay pork chop, manipis.
Walang sibuyas.
Mura ito yun, 3 euro ito eh. Itong mga ito, lahat. Tapos maliit ano. At siya ay mahal.
Mas masarap pa nga ito kaysa pizza eh.
Pizza hinalo-halo pa.
Kita ba subo ko?
Pork chop. Lunsa dito, lunsa. Pero walang buto.
Walang taba.
Tigas ng tinapay nila. Ano? Dito pantanggal ang ipin.
Bakit tabi na niya?
Ito, cereale. Paano cereale?
Cereals.
Cereals.
Pati yung aso gustong ano, gusto ng bread.
Masakit sa ipin. Ano na? Panalo? Ba't kumakain tayo nak doon sa Dubai? Sa Luneta, yung may Luneta, first time kumain tayo. Marami doon na, yung may sisig sila, sisig, ako, ano. Yan ko yata. Papaitan.
Shout out sa aking amoring maganda, Mary Ann Umpad. At sa aking anak na si... Ay, mali pala.
Meron din.
<laughs> Si Akira pala yun.
Ako kay Amore Akira.
<laughs> Mali, mali.
Ikaw ang mahal ko. Yung mami, ano lang, 40, 30%.
30%. <laughs>
70% ka, Amore.
No, passing grade. No, si Akira sa akin, 99%.
Binawi lang yun, Amore. Papaniwala ka, lola mo. Kaya naman.
Ano na talaga ako sa kain. Parang ayoko na.
Good.
Hmm?
Matigas.
No, wala na. Di ba kumain ako isang tinapay lang?
Tumigas na eh.
Sakit na bunganga.
Okay, pinipilit ko lang kahit masakit yun, pero kahit kalabanin natin. Wala yan. Ito.
Dapat ano, magmukbang kayo. <laughs>
Can I?
Huh? No. Ang dami kong ginagay. Porma yung cooking style ko eh, parang Indiano na eh. Lahat na makita ko mga spices eh, nilalagay ko.
That's not healthy.
It's healthy.
Paminta is not good.
No.
Indian style. Pork with curcuma, basil, and tomatoes.
Olive oil. With olive oil. With mozzarella.
Nakatawa yung aso na ito. Yung konting-konting karne, hindi pwede. Konti lang. Maliit lang ano, no?
No.
Kawawa eh.
Poi frutta, biscotti.
Mozzarella ayaw mo na. Kunin ko ito.
Huwag ubos mo na. Ubusin mo yung tinapay.
Tanggal itong ipin ko eh. Ayan. Sabi niya. Dessert namin. Sfoglia with
With apple.
apple sa loob. Ayan. Matamis kasi mansanas ang palaman, oh. Yan, oh. Yan. Mansanas ang palaman. Okay.
Liquid.
Liquid.
Ay, no, no liquid.
<laughs>
<laughs> Sbagliato.
Liquid daw.
Kumain ako.
Galing sa Lidl,
Yung ending niya,
diabetes.
sa pansya.
Galing sa Lidl, papunta ng tiyan. Papunta sa tiyan.
Mag-iisang taon na ako, ngayon lang ko nakakain ng matamis.
Huwag kayo maniwala, guys. Every minute, kumakain siya ng matamis.
Ganito lang aming pagkain dito sa Italy, pagka medyo tinamad, tinapay na lang. May ulam kami andyan sa frigidaire, adobong pusit. Pero ito eh, kisa magpapadeliver ng pizza, dito na lang muna kami.
Wala tayong prutas kundi orange saka ay yung kiwi.
Yung avocado, manja. Yung
Parang balat na lang yung tinira mo ah.
manja yung balat. Masarap.
Di ba? No more water. Ano to? Dagdag sa ano? Damisyo mo. Yan na naman ang inan nila. Binigay. Tapos, nangitim na.
Kaya sabi ko, isipin mo na magaling. Sniper yung tawagin. Pero world champion ko sa buong mundo. Brazil.
<laughs>
Ang dami tinawag Pilipino na.
Tignan mo.
Pero sisilutan mo sabi ko pag gano'n lang siya, pin. Tapos siya. Champion din yan sa atin, Pilipinas. Iba ang world. Mga ngatingan ng taga Brazil, itim.